Hello mga kasisi, itago niyo na lang ako sa pangalang Aliyah. Noon pa man, takot na akong umamin. Hindi dahil sa wala akong lakas ng loob, kundi dahil alam ko sa sarili ko na baka wala rin namang patutunguhan. Third year high school ako nung una ko siyang napansin. Hindi siya yung tipong maingay sa klase or palaging bida, pero hindi ko alam kung bakit sa dami ng estudyante sa campus, siya agad ang tumatak sa akin. Ang weird, di ba? Parang biglang may slow-mo sa hallway tuwing dumadaan siya. Nakilala ko siya sa school publication. Pareho kaming naging part ng team. Kaya kahit papano, nagkaroon kami ng interaction. Minsan sabay kami mag-lunch, minsan magkausap kami habang nag edit ng article. Doon ako unti-unting nahulog. Pero sa tagal ng panahon, ni minsan hindi niya ipinakita na may konting pagtingin man lang siya sa akin, wala, ako lang to. Ako lang palagi. Nalaman ko na lang sa isang common friend na may gusto na pala siyang iba. Isang babaeng matalino, maganda at sobrang active sa orgs. Sa isip ko, oo nga, bagay sila. Doon ko na-realize na kahit gaano ko pa siya gustuhin, hindi ko talaga aabot ang standards niya. Ang masakit, kahit after graduation, dala-dala ko pa rin siya. Lahat ng bagong kakilala ko, kinukumpara ko sa kanya. At kahit sa college, habang nagre-review ako or nasa dorm, naiisip ko pa rin siya. Lahat ng what ifs paulit-ulit sa isip ko. Hanggang sa isang araw, nakita ko sa Facebook na may girlfriend na siya. Ang saya ng mga litrato nila, ana magkahawak kamay, magka-travel, may caption pa na "my person." Napangiti ako pero may kurot sa puso. Hindi kasi ako yung pinili. Wala naman akong galit. Wala ring inggit, pero may lungkot. Lungkot na kahit ilang taon na, kahit ilang beses ko nang sinabing okay na ako, hindi pa rin pala. Alam mo yung feeling na sa lahat ng taong dumaan sa buhay mo, isa lang ang hindi mo kayang kalimutan? Siya yon. Kahit hindi kami naging kami, siya pa rin ang pinakamalalim kong what if. Minsan naiisip ko, baka hanggang ganito na lang ako, tahimik na nagmamahal sa gilid. Hindi umaasa pero hindi rin makabitaw. Hanggang ngayon, wala pa rin siyang alam, at baka hindi na rin niya kailangang malaman. Pero kung sakaling mabasa mo to, sana kahit konti, maalala mo ako, na may isang Aliyah na tahimik lang sa likod mo, pero buong puso kang minahal, kahit hindi mo hiningi.